At ito nga mga kakusina, nakagawa tayo ng ice cream gamit lang ang dalawang ingredients. Gamit ito ang Chips Delight, napakasarap at creamy. Kaya kung ramdam nyo rin na sobrang init sa panahon, gumawa na rin kayo nito.
Kaya
At dito, meron tayong apat na piraso ng Chips Delight cookies, dalawang peanut and caramel chips cookies, at dalawang chocolate chips cookies. Pwede naman kayo gumamit dito ng iba't ibang klaseng cookies. Pwede rin po dito ang Fudgee Bar. Ayan, at tanggalin lang natin yung karton niya sa loob. At durugin lang natin ang mga cookies. Pwede kayo gumamit dito ng baso or kamay na lang. Napakadali lang naman ito madurog. Ang kagandahan dito, hindi mo na kailangan pa ng molder. Itong lalagyan na lang ang gagawing molder. At kapag nadurog na po natin lahat, lagyan lang natin ng evaporated milk. Kung wala kayong evaporated milk, pwede rin po ang fresh milk. Kahit evaporated milk lang po ang nilagay natin, hindi po siya matigas, napakasarap at napaka-creamy po niya. Mas makakatipid po kayo dito kaysa sa bumili pa ng ice cream. Ang mahal na din kasi ng ice cream ngayon at ang laki pa ng magagawa mo. Mamaya na lang natin ilalagay ang mga popsicle stick pag medyo nag-set na ang ating ice cream para hindi tumabingi. At ilalagay lang natin ito sa freezer ng overnight. At ayan na po, may masarap na tayong ice cream! Nagawa sa dalawang ingredients lang. Chips Delight cookies at evaporated milk lang ang kailangan natin dito. Sa laki nito, hindi mabibitin ang mga chikiting niyo dito. Tingnan niyo naman oh, ang laki at sakto lang ang tamis nito. Dito ako mas nasarapan sa peanut and caramel cookies. Mahilig kasi ako sa mani. Sarap kasi. Kaya subukan niyo na po. Maraming salamat hanggang sa susunod po.